Iniuugnay ang tensyon sa Tipo-Tipo Basilan sa naganap na pagpaslang sa Islamic teacher na si Nadzri Taharin na barangay councilor ng Bagindan. Ito ang ibinahaging impormasyon sa inilabas na joint statement ng A F P at P N P. Ang News Now mula kay Naphtali Velarde.
Sa inilabas na joint statement ng Armed Forces of the Philippines at ng Philippine National Police, sinabi sa pahayag na may direktang ugnayan ng tensyon sa poblasyon Tipo-Tipo, Tipo-Tipo Basilan sa naganap na pagpaslang sa Islamic teacher na si Adzri Taharin na barangay councilor ng Bagindang. Mahigpit na minomonitor ng otoridad ang sitwasyon upang hindi na lumawak pa ang gulo sa lugar. Lumagda rin ngayong araw ng Joint Statement of Commitment ang A F P, P N P at local leaders, kabilang ng representatives mula sa M I L F at provincial government ng Basilan para resolbay ng gusot, magkaroon ng dialogo at tiyakin ang kaligtasan ng lahat ng residente. Nanawagan ng otoridad na manatiling kalmado at iwasan ang anumang hakbang ng paghihiganti at makipag-ugnayan umano sa otoridad sa pagkamit ng hustisya sa paraan na naayon sa batas at mapayapa. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.